Ang pera nagsasalita. Money talks. Kung saan mo dinadala yung pera mo, yun ang desire ng puso mo. Ang sabi nga ng Panginoon eh, kung nasaan yung treasure mo, nandun yung puso mo. Diba? Kung ang pera mo nauubos sa pag-iinom, ang pinakamahalaga sa buhay mo, ang pag-iinom. Araw-araw sa loob ng beer house o sa bahay, sa barkada, inom. Di ba? Kung ito'y nauubos sa pagpapaaral sa mga anak, ibig sabihin, mabuti kang magulang. Gusto mo magkaroon ng mabuting, magandang kinabukasan ang anak mo. Dahil nilalaan mo lahat ng kinikita mo sa mga anak mo at pamilya mo. Kung nauubos ang pera mo sa sugal, yun ang mahalaga sa iyo. Sugal, sugarol ka. Kung ang pera ay sinisinop mo at inininegosyo mo, ibig sabihin, isa kang negosyante. Mahalaga sa iyo ang pera at gusto mong palagawin. Diba? Kung ito naman ay nauubos mo sa pagbibigay sa kapwa, pagkakawang gawa sa matao, ibig sabihin, mahal mo kapwa mo. Kaya ibig sabihin, kung saan mo nilalaan ang pera mo, nandun yung puso mo. Buksan natin ating Biblia sa Marcos 12:41 hanggang 44. Maiksi lang to. Naupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob sa templo. At pinagmasdan niya ang mga naghuhulog ng salapi. Napansin niyang maraming mayayaman ang naghuhulog na malalaking halaga. 42. Lumapit naman ang isang biyudang dukha at naghulog ng dalawang salaping tanso.
Babae. Babae.
At 43, tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Sinasabi ko sa inyo, ang hinulog ng biyudang iyon ay higit na marami kaysa sa hinulog ng nilang lahat." Yun ang sabi ni Jesus, eh, di ba?
4, sapagkat ang lahat ng nagkaloob ay bahagi lamang ng kanilang kayamanan. Ngunit ang ibinigay ng babaeng iyon, bagamat siya'y dukha, ay buo niyang ikinabubuhay. Hinulog niya yung last money niya. Ang kwento ganito. Ang pinakasentro ng community noon ay ang templo. Parang siya ang pinaka-central bank. Lahat ng pangangailangan ng templo, sila yung nagpupuno. Parang sa atin dito, di ba? Nagbibigay. Kaya, ang mga tao pumupunta sa templo at nagbibigay bilang handog sa Diyos. Eh, nauso pera. Ang pera noon, hindi kagaya ngayon. Ngayon, papel na eh. Diba? 500. Kaya ngayon, pag naghuhulog sa templo o sa mga simbahan, isinosobre. Tapos, ihuhulog sa offering box. Noon, ganun din. May offering box. Kaya lang, ang itsura, isang malaking, nung panahon ni Jesus, 13 box yan na ganito kalalaki. At meron niyang parang imbudo, baliktad na trumpeta na gawa sa tanso na may butas. Malaki yung taas, paliit, tapos dire-diretso doon sa box. Tanso yun. Kaya, ang mayayaman noon, pag naghuhulog, hindi papel. Kasi wala pang papel noon eh. Ang pera nila ron, pilak, ginto, coins na ginto. Kaya ang mayayaman, ang dala. Minsan, pag sobrang yaman ng tao, may mga alipin pa yung kasama nasa bag. Nakabag, buhat-buhat. Hindi sila magbubuhat. Siyempre, mga alipin niya. Dahil mayaman nga eh, no? Dala-dala yan.
Basket. Nasa basket.
Supot. <laughs> Di ba? Ngayon, ang gagawin, ihuhulog yun. Di siyempre, anong mangyayari? Tutunog. Mas mayaman ka at mas marami kang hinulog, mas malakas ang tunog. Parang nag-jackpot sa casino, yung kring! Diba? Maingay yun eh. Kaya, alam na alam ng nasa templo kung sino yung nagbibigay ng marami. Diba? Kasi, ibinubuhos doon yung sa box yung kanilang mga coins, pila. Kasi wala pa nung buo eh. Ngayon, hindi tumutunog eh.
Ngayon, para magpakitang tao ang magbibigay, papakita yung sobre kung ano yung laman. Tig 1,000, di ba? Bago papakita yan. Bago ihulog, ay walang tunog eh. Pero noon, halatang halata ang mayaman na magpapakitang tao. Kasi ibubuhos yan. Oh, ilang minuto, di ba? Kaya, at maraming mayaman, di ba? Sabi rito, si Jesus nakaupo doon sa tapat. Nung pinanunood niya yung mga tao, ang bawat nakapila ron na naghuhulog. At napansin niya, maraming mayayaman ang naghuhulog ng marami. Maraming marami binibigyan niya. Tapos eto na. Sa likuran, ito yung babaeng balo, dukha, at ulila na. Ano? Balo nga, balo. Ang tawag doon?
Bago
Bao, wala nang asawa.
wala na sa
Patay na ang asawa. At nais magbigay sa Panginoon. Ang pera niya sa bulsa niya,
sapat.
2 pirasong mamera.
Sapat na sa
Siyempre, gusto niyang magbigay sa Panginoon. Kaya, kasunod niya mayaman. Di siya, siyempre, kung pwede lang huwag makita ng iba, gagawin niya eh. Di ba? Kaya, huhulog siya. Ang dali niya huhulog. Siguro nakayuko pa siya dahil ayaw nga niyang makita na dalawa lang ihuhulog niya. Dalawang mamera.
Dalawang
Ang halaga ng hinulog niya kakuan is 1/64 ng isang sweldo ng isang tao. Ang isang peraso. Kaya dalawa hinulog niya, 2 over 64, 1 over 32 ng sahod ng isang tao. Pero ibig sabihin, maliit na maliit, pinakamaliit na presyo ng pera. Kung sa atin nga, kung inabot nyo, mamera. Ngayon, wala nang mamera eh. Ganun kaliit yung hinulog niya. Tapos, nakita ni Jesus yun. At nung nakita ni Jesus, agad si Jesus nagsalita. Yung mga una naghulog, walang sinabi si Jesus eh. Pero dito, nung humulog yung babae, tinawag niya agad yung mga alagad niya. At sabi niya, tinawag niya ang kanyang mga alagad at sinabi, sinasabi ko sa inyo, ang inihandog ng biyudang yaon ay higit na marami kaysa sa hinulog nilang lahat.
Diba? Kung sa math, mukhang mali ata si Jesus ah. Diba? Diba? Pero hindi naman math yun eh. Diba? Kasi ang tinitingnan ni Jesus, puso. Diba? Puso ang tinitingnan. Dalawa ang tinitingnan ni Jesus. Yung puso ng nagbibigay. Ito, Lord, handog ko para sa iyo. Hindi pakitang tao yung pagbibigay niya. Walang tunog. Di ba? Nahihiya pa nga siya dahil baka kantyawan siya, dalawa lang eh. Kakahiya yun eh. Pero para sa Panginoon, yun. Oh. Para sa Panginoong Jesus, yun ang pinuri niya. Diba? At ang nakita rin ni Jesus, walang natira sa kanya. Kaya niya tinawag yung mga disipulo niya para ipakita na yung naghulog isang modelo. Kung ano iuhulog natin na alay, handog para sa Panginoon. Ano? Yung lahat-lahat. Kaya sinabi niya rito, bagamat siya'y dukha, ang buo niyang ikinabubuhay. Ang kanyang buong buhay,
Binigay.
binigay niya.
Kaya wala natira sa'yo.
Diba? Yung iba, barya lang yun eh. <laughs> Actually, yung iba ang barya. Yung sa kanya, buo. Yung sa iba, sa mayayaman, barya lang yung binigay. Pero yung baliktad, di ba, no? Mapapansin mo? Yung sa iba, barya yung binigay. Pero siya ang binigay nung babae, buo. Pwede niyang hatiin yun ah. Lord, dalawang mamera to. Isa lang ihuhulog ko, kalahati lang ng buhay ko. Yung kalahati, pambili ko mamaya ng pandesal. Pero hindi eh. Lord, buo. Yun yung tinuturo ng Panginoon. Ang ibigay mo, buong buhay mo. Huwag mong gawing sentro ng buhay mo ang kayamanan. Diba? Huwag mong gawing sentro ng buhay mo ang kayamanan. Ang gawin mong sentro ng buhay mo ang Diyos.
Diba? Kasi maraming mga tao, yun ang ginagawang sentro. It's kwan lang, barya lang para sa Panginoon. Diba? Yung 1 milyon, basta nakalagay yung pangalan ko, ha? Diba? Yan, no, sa may La Salle, di ba? Nakita mo dyan, no? Henry Sy. Building, dinonate ni Henry Sy. Sa mga simbahan, magdodonate ka, lalagay yung pangalan ni Don Manuel something. Diba? Mas malalaki talaga ang binibigay ng mga... Pero ang gusto ng Diyos, buo. Ang ihulog mo man doon ay 10 piso. Lord, katiwala lang ako nung itong natira. Buo actually, lahat ng pera natin, ibinibigay natin sa Panginoon. Katiwala lang tayo ng mga blessing na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Ha? Diba? Kung kumikita ka ng 1 milyon, Lord, katiwala mo lang ako nito. Para to sa pamilya ko, para to sa business ko, para ito sa simbahan, para ito sa pagkakawang gawa. Pero lahat yan, Lord, sa'yo. Ang Diyos, hindi kailangan ng Diyos ng pera. Diba? Hindi kailangan ng Diyos ng pera. Ang kailangan ng Diyos, anong nasa puso natin. Imagine, dahil sa ginawa ng babae, hindi niya alam. Ilang sermon na kaya ang nagawa dahil sa kwentong to? Hanggang ngayon nakarating pa. Pati ako, isinermon ko na rin. <laughs> Di ba? Imagine, patuloy pa rin lumalago yung ginawa niyang mabuti. Di ba? Nag-interest na na nag-interest, di ba? Yung dalawang kusing, lumalago ng lumalago, ng lumalago. At lalago pa ng lalago yung ginawa niyang mabuti.